Mga tanga sa pag-ibig. Number one, nagpapakatanga sa pag-ibig pero proud pa rin sa sarili. At least, lumaban daw. Number two, love is blind. But you, love is bulag, bingi at walang konsensya. Kasi kahit may asawa na yung tao, pinagsisiksikan mo pa rin sarili mo. Number three, pang M M K ang kwento ng pag-ibig mo. Kaso ikaw lang ang umiyak kasi kahit alam mo namang hindi ikaw ang gusto, pinipilit mo pa rin ang pag-ibig mo na ikaw lang ang nagmamahal. Sa sobrang tanga ko, akala ko totoo yung salitang mahal mo ako. Yun pala, mahal mo lang ako pag wala na yung isa.
Number five. Tanga ka na nga sa kanya, loyal ka pa rin. Panalo ka talaga. Dapat sa'yo patayuan ng ribulto. Alipin ng pusong martir. Number six. Kung may loyalty card sa pagiging tanga, lifetime member ka na. At sana, loyal din ang pagmamahal mo gaya ng pagtitiis mo.